O, ayaw bang mabuhay ng P C nyo? O, ito, isang dahilan. Yung mga dumi-dumi dyan. Ayan, nakikita nyo ba yung parang libag na yan? Tatanggalin natin yan. Puro alikabok. Ayan o, may mga libag. Ayan o. Kaya minsan, ayaw mabuhay ng P C nyo. Yan dahilan. Try natin pambura. Bili kayo ng pambura na ano, medyo maganda. Matigas-tigas.
Parang spam lang naman.
Yan o.
Ang ina, sino ba yung David, huwag ka sumali.
Susunod, mas magaling na kayo gumawa ng P C sa akin. Ayan, pasend naman ng stars. Kung ayaw nyo mag-send ng star, subscribe kayo sa aking YouTube channel, P C Basic Tips.
Papansin ko.
Search nyo lang sa YouTube.
Pinapatay ko eh. Papansin. Ay, naku, David, ako bahala sa'yo.
O, ayan.
Huwag mo patay ko.
Checkin nyo lang kung baka may dumi pa, meron pa.
Isa pa to M K Luby, pero huwag niyong papatay, may pinapatay ako. Tangina na ito na iyo. Papansin na puta.
Tanggalin lang natin yung mga libag-libag.
Ay, ikaw pala yun. Gago kala ko yung...
Checkin nyo lang kung wala nang libag. Tapos salpak nyo ulit. Okay. Gagana at gagana yan.
Gago. Gago sino yun?
Ganun lang pag ayaw. Pag naka-video card kayo, pati video card, linisin nyo rin yung terminal niya. Siguradong gagana yan. Ganun lang. Basic. Pag ayaw mabuhay ha.
Ay, gago mo.
Marami kayong pera, bili kayo bago. <laughs> Okay, hindi ko na ikakabit to. Hindi ka naman nagsisend star eh. <laughs> Okay, ganyan ang gagawin nyo, mga bossing.